Na yung pinaka mas malapit kung dito ka nga manggagaling sa may bandang Cubao or bandang Bulacan, dyan sa may part na dito na sa malapit sa Quezon City, no. Ito yung pinakamalapit na way mo. Pero kung ikaw ay galing na Cavite, Pasay, basta sa part ng Metro Manila, basta yung mga lugar na yan, Pasay, Parañaque, Makati, Taguig, wag ka dito dadaan kasi mapapalayo ka palalo. Ganda ng kalsada rito mga probinsya, bagong-bago, bagong espalto. Yan yung mga jeep na yan, galing na ng Lucena yan. At yung pagpasok mo dyan, yung may signboard na papuntang Bicol, pasok sila sa bayan ng Pagbilao. Welcome back mga kaprobinsya. Isang magandang tanghali sa inyo. Meron tayong isang subscriber mga kaprobinsya na gustong bumiyahe ng Bicol gamit yung tricycle. What? Ang sabi niya, eto, yan o, gusto daw niya sanang bumiyahe ng Bicol gamit yung tricycle kasi may tricycle siguro siya. At balak daw niyang dito dumaan sa may Pagsanghan, Laguna kasi manggagaling daw siya ng Cubao. Kabisado naman niya daw yung daan papunta dito sa may Pililla. Alam niya daw yung daan. Ito siguro yung tinuturo niyang daan ito. Ayan o, yung makikita sa Google Maps. Kasi kung manggagaling siya ng Cubao, so dito siya manggagaling, siguro kabisado niya yan. Itong daan na yan. Ang hindi na lang daw niya alam at hindi niya kabisado yung kalsada, yung simula dito sa may Pagsanghan papunta ng Quezon. At kung anong mga bayan yung mga dadaanan at yung kondisyon ng daan. Baka daw kasi mahirapan yung tricycle niya. Kasi may mga karga din daw siya, yung mag-anak niya at may mga gamit pa. Siguro uwi to si Paps. Uwi na ng Bicol to at hindi na siguro to babalik. <laughs> Tamang-tama, bagong change oil yung ating motor. Yan. Bibigyan natin yung kasagutan yung kanyang request. At titingnan natin kung ano yung kondisyon ng daan simula dito sa Pagsanghan, Laguna papunta ng Tayabas. Alam ko Tayabas, Quezon ang lusot nito. Yan o. Lucban, tapos Tayabas, yan o. Dadaanan mo dito Lucban, Quezon. Tapos dito Tayabas. Sana mapanood mo to, Paps, at para magkaroon ka ng idea, you know, kung ano yung mga madadaanan mo. Okay. Tama, Paps, nandito tayo sa Pagsanghan, ayun o. Pagsanghan, Laguna. Yan yung pinaka-arko nila. At siguro, ni-research na niya yan sa Google Maps. At alam ko dito rin niya yan siya lulusot. Dito sa may lilikuan natin na to. Maganda yung plano mo, Paps, no? Maganda. At tamang-tama naman na wala tayong ginagawa. Free time tayo ngayon, kaya yun. Mapagbibigyan natin yung iyong hiling.
Kapag galing ka ng Cubao, Paps, no? At papunta ka ng Bicol at ayaw mong dumaan doon sa may San Pablo, siyempre mapapalayo ka na doon. Dito ka talaga lulusot. Ito, iba yung simbahan na yan. Yan yung magiging daan mo. Diyan ka magsisimula. Dadaan ka dyan ng Taytay, Antipolo. At dito ka dadaan. Yan, itong dinadaanan natin na to. Papunta ng Lucban, Quezon, Tayabas, at palusot na to ng Lucena. Sana mapanood mo to, Paps, para magkaroon ka ng idea at kung ano yung mga madadaanan mo, kung medyo malubak ba, kung mahirap ba yung kalsada. Siyempre, kasama yan. At kung medyo paahon ba talaga, kasi isa yan sa magiging factor kasi naka-tricycle ka nga. Okay? Siyempre, iba pa rin yung hatak ng tricycle kaysa sa nakasasakyan ka at nakamotor. Mas mahirap-hirap kapag ka naka-tricycle, eh, no? Lalo kung ahon na lugar, kagaya doon sa may Quezon Province. Tama yung diskarte mo, Paps, eh, no? Na kumuha muna ng idea kung paano at kung ano yung mga pwede mong daanan dito. Okay? At tingnan na rin natin mga kaprobinsya, eh, no? Ilang oras ang gugugulin natin pag dito tayo dadaan bago tayo makarating ng Lucena. At yung oras natin ay saktong alauna. At malalaman natin ngayon yan kung ilang minuto o ilang oras bago tayo makarating doon sa Lucena, Quezon, eh, no? Yan. Medyo paakyat dito, eh, no? Pero kaya naman ng tricycle, eh, no? May mga dumadaan tricycle. Walang problema to, Paps. Kayang-kaya mo to. Yan. Maganda rin yung kalsada rito kahit masikip, eh, no? Wow. Solid din yung kalsada, maganda. Makinis. Alam ko marami na mga dumadaan dito ng mga riders, no, na papunta ng Bicol, dito sila dumadaan. Lalo yung mga ano na talaga, yung mga kabisado na itong daan na ito.
Saka sakali man na dito kayo dadaan, galing kayo ng Cubao o banda kayong Bulacan, bandang Caloocan, pwede kayong dumaan dito mga kaprobinsya, papunta ng probinsya ng Quezon, or papunta ng Bicol, papunta ng Samar, or Mindanao. Alam ko yung iba talagang dito na dumadaan, hindi na dumadaan dun sa Muntinlupa o dadaan pa sila ng Calamba, tapos pupunta pa ng San Pablo, Laguna, tapos papunta sa kapapasok ng Tiaong, Quezon. Ito na yung pinaka mas malapit kung dito ka nga manggagaling sa may bandang Cubao or bandang Bulacan, dyan sa may part na dito na sa malapit sa Quezon City, no. Yan. Ito yung pinakamalapit na way mo. Pero kung ikaw ay galing na Cavite, Pasay, basta sa part ng Metro Manila, basta yung mga lugar na yan, Pasay, Parañaque, Makati, Taguig, wag ka dito dadaan kasi mapapalayo ka pa lalo. Doon ka na sa may Muntinlupa, tapos papunta ng Calamba, San Pedro, Laguna. Yun na yung pinaka maganda mong madadaanan at pinaka mas mabilis at malapit. Dito medyo malaki-laki na yung kalsada mga kaprobinsya, eh, no? At 4 lanes na yung kalsada rito. At napansin ko lang mga kaprobinsya, marami silang mga ganyan, no? Ayun, no? Mga para mga vendors. At yung mga kadalasan na tinda ay bibingka. Ayun, no? Kita nyo ba yan? Yung mga pugon na yan. Dito pala maganda magtinda ng bibingka mga kaprobinsya, no? Ayun, no? Ayun, kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Yung mga umuusok-usok na yan. Bibingka po lahat yan. O, ito pa, oh. Ito, oh. Yan, yung mga nag-uusok-usokan na yan. Mga bibingka yan. Special bibingka. Dito pala marami akong mga co-business eh. <laughs> Dito pala ang pinakamarami kong business partner mga kaprobinsya, eh, no? Bibingka. <laughs> Uy, ano to? Dito may pasyalan mga kaprobinsya, oh. Sa mga gustong pumasyal dito. Yan, oh. O kaya pasyalan yon. Yun mga kaprobinsya, nandito na tayo sa Luisiana, Laguna. Ayan, oh. Ito yung kanilang simbahan. Ito yung pinakasentro nila. Yan, oh, yung kanilang plaza-plaza. Luisiana, Laguna pala to. So far, wala naman tayong dinaan ng traffic mga kaprobinsya, you know? Okay naman. Oh, ganda ng kalsada rito mga kaprobinsya. Bagong-bago. Bagong espalto. Wala pang tawag niyan, linya-linya sa kalsada, you know? Pero ang ganda, ang laki. Ayan, no? Ah, sarap dumaan dito.
Daming mga ano ng sasakyan dito mga kaprobinsya, oh. Yung pang ilalim. Papasok na tayo sa bayan ng Lucban. Pagdating dito sa intersection na to mga kaprobinsya, ay kakaliwa kayo. Ayun, oh. Lucena, Tayabas. Ayan, kakaliwa kayo dito. Dito ang maganda na ang kalsada mga kaprobinsya. Punta ng Tayabas. Maganda yung kalsada rito. Bumiyahe na tayo mga kaprobinsya ng 45 minutes na yung biyahe natin. Simula dun sa may Pagsanghan, Laguna, you know, may kanto ng Pagsanghan. Sa may intersection niya papunta rito. Ang takbo natin ay mga nasa normal na takbo lang, hindi yung bakbak na takbo. Normal lang, 50, 60, 70 kapag medyo open-open. Normal na takbuhan lang. Dating naman dito sa mga makakainan mga kaprobinsya, meron din, may mga makakainan din. Kaya hindi ka rin mamumroblema kung sakaling magutom ka. May mga makakainan ka rin. Yun mga kaprobinsya, no? Dito na tayo sa may unahan ng Tayabas. At yan yung kanto na yan. Pagka kumanan ka dyan, ano, papunta doon. Papunta yan ng Lucena mga kaprobinsya ito. Tignan nyo. Yan. Papunta ng Lucena yan. Kung sa bandang Lucena ka lang, diyan ka dadaan papunta doon. At lusot yan papunta sa mismong sentro ng Lucena, may daan na yan. Pero kung papunta ka ng Bicol or Atimonan, papunta ka ng Gumaca, hindi ka dyan dadaan mga kaprobinsya. Didiretso ka dito sa bypass road ng Tayabas to Pagbilao. Ito mga kaprobinsya. Oh.
Yan, yung diretso na to. At ito yan mga kaprobinsya, oh. Yan, oh. Kita nyo ba yan? Sana makita nyo sa ating camera. Kapag gumarito ka, papunta yan ng Lucena. Pero kapag papunta ka ng Bicol at Atimonan, diretso ka lang. Ang pinakalusot mo niyan mga kaprobinsya ay doon na mismo sa Pagbilao na. Pagbilao, Quezon. Mababypass mo na itong Lucena, di ka nadadaan dyan sa pinakasentro nila. Hindi ka nadadaan dyan sa pinaka-highway ng Lucena. Diretso ka na doon sa Pagbilao. Ayun, no? Yan. At yun yung ating dadaanan ngayon mga kaprobinsya, no? Okay. Ay, Paps nga nagtanong sa atin ay masundan niya itong ating video at mapanood niya. Nang sa ganun ay diretso na siya, no? Para mas mapalapit-lapit siya. Yan. Diretso lang tayo dito sa Tayabas Pagbilao Bypass Road. Itong dinadaanan natin. Okay. At kumpleto sa ilaw mga kaprobinsya. Ayun, oh. Kita nyo ba yan? Yung mga gilid-gilid ng poste na yan. Kahit gabi ka dumaan dito, maliwanag. You know? Pero hindi naman nakakatakot dumaan dito mga probinsya kahit gabi ka, kasi may mga kabahayan naman dito. Yan. Tapos pagdating mo dito sa itong intersection na to, yan, oh, Giant Gasoline Station, kakanan ka na mga kaprobinsya. Dito. Kanan. Tandaan nyo lang yung Giant Gasoline Station mga kaprobinsya. Kanan ka na doon. Papunta doon sa pinakabayan ng Pagbilao. Medyo masikip lang yung kalsada rito kasi barangay road na ito. 6 kilometers na lang, nasa ano ka na. Pinaka-intersection ng Pagbilao, you know? Yung sa pinaka-highway, yung galing mismo ng Lucena. Yan. Ito na yan mga kaprobinsya, you know? Ito na yung intersection nun. Ito na yon mga kaprobinsya. Sinasabi ko sa iyo na pinaka ano na ng bayan ng Pagbilao ito. Ito. Yan.
Diba mga kaprobinsya? Yan yung mga jeep na yan, galing na ng Lucena yan. At yung pagpasok mo dyan, yung may signboard na papuntang Bicol, pasok sila sa bayan ng Pagbilao. Pero mga kaprobinsya, kung ayaw mong daanan yan dyan, kasi medyo matraffic yan dyan eh, kasi masikip yung kalsada. Meron akong ituturo sa inyong daan. Balik lang tayo. Na mababypass mo na yan yung traffic dyan. Kasi matraffic dyan sa Pagbilao. Pwede na kayong hindi dumaan doon, you know, doon sa pinaka-intersection na yon. Yan. At doon sa unahan, yun yung pinanggalingan natin kanina, doon sa intersection ng Pagbilao, you know, yun, sa papasok ka doon sa pinakabayan. Pero kung gusto mo mga probinsya ay hindi ka nadadaan doon, lalagpasan mo na yung pinaka-traffic, dito ka pumunta. Eto. Makikita mo tong kanto na to bago ka dumating doon sa intersection ng Pagbilao. Dito ka pumunta mga kaprobinsya, para hindi mo na dadaanan yung traffic na yon. Ang lusot mo nun, doon na sa unahan na ng traffic, hindi mo na dadaanan yung traffic na yon. Okay. No, ganda ng mga bahay dito mga kaprobinsya, para subdivision ito. Ayun, no? Ito yung daan na para makaiwas ka doon sa traffic ng Pagbilao. Ito. Oh. Dito na mga probinsya, oh. Oh, di ba? Oh, yan pa rin yung kalsada na yan, yun yung kadugtong ng kalsada doon sa intersection na pinuntahan natin kanina. Oh, wala na traffic. Lagpas ka na doon sa pinakabayan eh. Ayun, oh. Andyan. Doon sa kabilang side na yon, yung pinakabayan ng Pagbilao. At nandun yung traffic. Dito ay wala na to, wala na tong traffic dito mga kaprobinsya. Diretso na to, papunta ng Atimonan, Gumaca Quezon, Lopez Quezon, tuloy-tuloy na to hanggang Bicol na. At dyan sa unahan ay yan na yung Old Zigzag Road ng Atimonan, Quezon. At yung oras na biniyahe natin mga kaprobinsya, alauna tayo nag-start doon kanina sa may Pagsanghan hanggang dito sa unahan ng Pagbilao ay inabot tayo ng isang oras at 40 minutes. Pero mabagal lang naman kasi tayo, hindi naman tayo bumakbak. 50, 60, 70 kapag ka medyo open, ganun lang yung takbuhan natin. Okay mga kaprobinsya, hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. Sana ay nabigyan natin ng kasagutan si Idol, si Papsi, na nagtatanong sa atin kung saan siya pinaka the best na dumaan na naka-tricycle. Yun. At sa mga hindi pa alam kung saan sila dadaan kapag pauwi sila ng probinsya ng Bicol or Quezon province, or kahit sa Mindanao or sa bandang Samar, lalo kung manggagaling kayo ng Quezon City, siguro Marikina, Pasig, At Bulacan, pwede rin mga kaprobinsya, you know. At Cubao, yan. Dito na ang daan nyo mga kaprobinsya sa may dinaanan natin kanina, Pagsanjan, Laguna. Tumbukin nyo lang yung Pagsanjan, tapos yun, dadaan kayo ng Lucban, Tayabas, tapos yan, dito na sa Pagbilao. Okay mga kaprobinsya, at sana nabigyan ko kayo ng idea kung saan makakaiwas sa traffic dyan at saan pinakamalapit na dumaan papunta ng Bicol.